So ayan yung pangulong natin mga kapising, oh. Padikit na yung carrier. Ah, ayan yung carrier. So ayun yung pangatlong area natin kanina mga kapising. Ah, wala, halos wala talaga makita sa sonar yan. Kaya pinilit ko lang inaryahan dahil naano ko tulingan. Kasi yung dalawang area namin puro tulingan, mga pakunti-kunti pero puro tulingan. Yung halos wala ka makita sa sonar. Kaya padikit na yung carrier. Siguro mayroon ding nabuo yan. So ngayon mga kapising, no, medyo palakas na naman yung panahon. Balita ko may bagyo na naman na paparating. Hello mga pogi!
Hey, shout out.
<laughs> Uh, shout out!
Ayun lang.
<laughs> Shout out ako sa naka-stripe na yan nung nakadilaw. Si Kapitan. Kap, ba't ikaw yung naghahagis ng lubid yan? May kapitan ba maghahagis ng lubid? Si Kapitan Nonoy.
Kaya
Kaya padikit na yung carrier. Subukan nating dumikit kung kaya. Mayroon din. <laughs> Mayroon din palang nabuo, okay, dumikit, dumikit pa yung carrier. <laughs>
Ay, yun, mga sasalok, pwede na yan.
Halos walang makita sa sonar. <laughs> Yan yung ano, yung aryada na tsamba ba?
Tulingan. Tulingan.
Pogi!
Wala na.
Yo, salok na mga kabasing. Hindi na natin maabutan to.
Salok lang.
Malok na oh. Yun na. Oh, layo pa. Oh, may may salok pa. Hindi lang pala isa salok yun, oh. May kasunod pa. Meron pa. Meron pa, oh. Ay, galunggong. Galunggong man to, di man matam, di man tulingan. Atras eh. Isang salok, isang salok kalahati lang.
So wala tulingan mga kapising. Ang akala ko kanina tulingan ang laman kaya halos walang makita sa sonar. Galunggong yung laman, kunti lang. Pero malalaking galunggong siya. Dami pa yung yelo kaysa isda. Siguro baka abutin ng forty. forty banyera siguro mga kapising. So tatlong area lang kami ngayon. <laughs> Ba't nalipat ka dyan? Maalon.
Nay, buhatin mo nga banyera na yan, ay.
Ah, kusganan ka na eh. <laughs> Wala na, malapit na matapos. Sandali lang. Op, ah. Alon. O, bitaw na kay Malon. So, yun lang yung pangatlong area namin mga kapising. Kunti lang talaga. Yung dalawa namin kanina sa mga one seven, ah, one forty, one forty-three lang, puro tulingan. Kaya yung pangatlo, galunggong siya, kunti lang din. Siguro nasa mga forty yon. So wala pa tayong dalawang daan ngayong gabi na to. Sa kaya mga kapising, madilim na naman yung panahon, no?
Para lalakas na naman. So dandahan na naman tayong tatakbo. Papalapit tayo doon sa lugar kung saan pwede tayong kumubli kung sakaling lumakas na. Yun, daming pusit. Yan yung ulam nila. Kasi bawal sa atin pa yan ngayon. Ito lang muna tayo, magbaon lang muna tayo ng itlog dito. Okay, para sa mataas ang uric acid, mag-itlog-itlog lang muna. Iwas muna sa mga matataas yung purine. So habang maaga pa mga kabisig, so tatakbo na kami. Habang maaga pa. Takbo na, Roy. Pa ano? Pababa.